Ang saksi sa maraming beses na sabunutan. Ay, iba pa yung sabunutan. Okay? Ibang level din yon. Sabunutan ng magkapatid. Eto na, saksi na si Freda, humarap ka na. Okay, Freda. So ano ang problema nitong dalawa? Sa tingin mo?
Tungkol po sa pagtitinda po nila ng prutas.
Okay.
Inggitan po ang umiiral sa kanila. Ginagaya po nila yung paninda nito. Gayaan po. Kay Ate Cora.
Okay. So, bakit ka kay Cora kumakampi, Freda?
Kasi si Ate Cora, mabait po siya sa akin. <laughs> Saka matulungin siya, matulungin.
Naniniwala ka na si Lena talaga yung palaaway.
Kasi nga po doon sa inggitan nila sa mga paninda nila.
Pero nakita mo na silang magsakitan.
Opo.
Anong nakita mo?
Nagtakbuhan po sila sa iskinita. Nagpaluan po sila ng 2x2. Muntik na pong tamaan yung dalawang apo ko kasi sa bangketa lang kami nakatira eh.
Ah?
Kaya inawat ko po sila.
Matatanda na kayo, huwag na kayong dumagdag sa problema.
Tsaka nakikita ng mga bata.
Ha?
At saka nakikita ng mga bata na nagsasapakan kayo, nagsasakitan kayo. Hindi magandang halimbawa sa mga bata na ganoon.
Nag-iiyakan nga po yung mga bata eh.
Hindi ba, Tuesday, parang mas importante na sa pagkakataong ito yung lagay ng mga bata, hindi na itong dalawa?
Opo, kasi yung chapter ng buhay nila pa, kumbaga sa aklat, eh, pasara na. Yung mga bata nagsisimula pa lang, bigyan natin sila ng pagkakataong lumaban. Di po ba kayo dapat ang nag-i-impart ng magandang ugali sa mga apu-apuhan?
Oo.
Yun lamang po eh, sana ayusin.
May apo ka na rin?
Wala pa po.
Ha? Wala. O isa pa yan, nag-aaral ba mga anak mo?
Nanay niya. Hindi po, hindi na po.
O, bakit hindi na nag-aaral yan? May public school naman. O, libre lang yun. Ay nako, kailangan ilapit sa barangay itong mga ito. O, ito na muna. Kung may kakampi si Cora, si Freda, ang magtatanggol naman kay Lena, eto na, Dadan, humarap ka na. Dadan, anong nakikita mong problema nilang dalawa?
Inggitan lang po.
Inggitan lang? Inggitan sa paninda.
Paninda, minsan selosan sa mga bagay na dapat hindi naman nila pagsiselosan.
Ayun. O bakit ka naman kumakampi kay Lena?
Sa Ate Elena po, mabait po talaga yan siya. Matulungin siya pag oras na may taong pumupunta sa kanya, na humihingi ng tulong, tumutulong po yan siya. Tulad sa akin, pag wala akong trabaho, tinutulungan ko siya pagtitinda. Kasi minsan sa palengke, kariton lang, maraming tao, nawawalan siya ng pera, nadudukutan siya ng pera dahil nga mahina yung pandinig.
Hindi ba, no, pag parating mainit ang ulo kasi may disability. Oo, may disability siya.
Kaya pag tumutulong ako sa pagtitinda sa kanya, inuulit ko para maintindihan niya pag may bumibili sa kanya.
Pwede siyang bigyan ng hearing aid doon sa persons with disability na batas. Meron namang ganyang mga NGO, libre, pabigay ng LGU para matulungan siya.
Meron naman po, kaso hindi siya marunong Pinapapunta rin naman to siya kasi hindi lang talaga siya marunong pupunta sa mga ganyan-ganyan. Wala siyang kasama.
Ayun. So, ito ba ay bagay sa palagay ninyo na hindi na ninyo pwedeng ano, pag-usapan? Kasi dekada-dekada na yung away nyo.
Pwede naman po sa akin, ma'am. Pwede naman po sa akin kasi ako naman po ang panganay, lahat po ng ano, pangunawa. Sa ngayon, kahit to sa bunutan niya ako, sampalin niya ako, hindi ako lalaban eh.
Ay, nako.
Kasi mahal na mahal ko po yan dahil <laughs> bunso po namin. Siya lang ho ang ewan ko kung ano ang inaano niya sa akin eh. Kinaiinggitan. Mas maganda naman ho siya sa akin, ma'am, di ba? Mas bata. Binibigay ko na nga po sa kanya yung corona. Sige ka ako, ikaw na.
Dahil ikaw ang bunso.
Yung mukha po, yung mukha ni Ate Lena.
Ikaw daw ang pinakamaganda sa kanilang magkakapatid.
Totoo nga po yun.
O,
Bata pa ako.
hanggang ngayon, may itsura ka pa, huwag ka lang magsimangot.
Smile ka nga.
Oh.
Ngiti ka nga. Oh.
Ngingiti na yan! Ngingiti na yan! Ngingiti na yan! O, kita mo, Lena, pag ngumingiti ka, mukha ka pa rin beauty queen.
Ma'am, meron po kaming picture. Nandiyan kay Red.
Oo, alam mo, kanina pa niya sinasabi yung picture, akin na nga yung picture na yan.
Makikita, ang ganda-ganda.
At eto na nga, o, ayan. Ayan ang kanilang family picture.
Dami na.
Ayun. So, eto'y ikaw.
Ako po yan.
Ilang taon ka dito?
Siguro mga 30 plus po.
30 plus. At eto yung beauty queen ng pamilya, si Lena.
Opo, yan.
Oh. Ayun. Pag hindi kayo tumigil pareho, eto kayo. Ito. Sa kabaong.
Oo.
Oo.
Oo, Jose.
Nanay nila ito nung namatay. Eto na silang magkakapatid.